Ilang hakbang ang ginawa ng Kamara para masigurong lahat ng mga kababayan natin ay mayroong sapat at karampatang atensyong medikal at serbisyong pangkalusugan. Muling nagbabalik si Simon Ong para sa detalye.
Patuloy ang pamahalaan sa pangunguna ng Kamara sa pagpapatupad ng mga batas para sa mas pinalawig na serbisyong pangkalusugan. Kabilang dito ang Republic Act one one nine five nine o ang Regional Specialty Centers Act. Binibigyan mandato nito ang Department of Health na maglagay ng specialty centers sa lahat ng ospital sa bawat rehiyon. Gayun din ang government-owned or controlled corporations, specialty hospitals. Kabilang dito ang cancer care, cardiovascular care, lung care, renal care, kidney transplant. Meron ding mental health, dermatology, eye care, ear, nose, throat care at iba pa. Pasado naman sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara at ng Senado ang Virology and Vaccine Institute of the Philippines Act. Layo nitong magtayo ng Virology at Vaccine Institute na magsasagawa ng mas malalim na pag-aaral sa viruses at ang potensyal na sakit na maaaring makuha dito. Gayun din ang paggawa ng treatment sa viral diseases. Kasama rin ang amendments to the Universal Healthcare Act na nagtatakda sa premium contribution rates sa lahat ng PhilHealth members ito sa three point five percent. Ipasasagot din sa employers ng mga kababayan nating migrant workers ang singkwenta porsyento ng kanilang premium contribution. Ang kalahati naman ay sasagutin ng national government. Kasama rin ang Philippine Centers for Disease Prevention and Control Act na magsisilbing forecasting, analysis, strategy at standard development para sa prevention and control ng mga sakit. Naglaan din ng pondo ang Kamara para sa Benjamin Romualdez Cancer Care Center, Mega Hemodialysis Building, Advanced Comprehensive Center for Pediatric Brain and Spine, Pediatric Cancer Center. Patuloy din ang kanilang pakikipag-ugnayan sa PhilHealth para matiyak na napaglalaanan nila ng sapat na tulong ang lahat ng miyembro. Iginiit ni House Speaker Martin Romualdez na ginagawa nila ang lahat para mabigyan ng tama at dekalidad na serbisyo ang mga Pilipino. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Simon Ong, Congress News.